Yan. Ang dami naming salampate.
Marami yan.
<laughs> Yan, di ba?
Pating yan sa, Pi- sa Pilipinas, di ba? Pating?
Salampate.
Kalapati?
Kalapati.
Oo, kalapati. Pero sa Ilonggo, sa Ilonggo, pating.
Pero sa amin, Bicol is salampate. Pating.
Marami pa yan sila.
Hello, nandito po ako sa aking kaibigan na nakitambay muna galing sa trabaho. Yan. Dati dito ako sa sa site na to nakatira last of two thousand twenty, twenty twenty-two. Yan. Yan. Ayan. Andito may sampayan. Ah, binibidyohan ko yung mga salampate. Kasi nasanay na sila dito na tumatambay. And also, itong si Kabayan, na pinsan ni Ann, auntie ni Ann, binibigyan niya ng pagkain. So, yan oh. Ang dami oh. Yan, di ba? Ayan yung isa. Oh. Yan, oh. Yan. Yan. Saan pa yung iba? Di ba? Hmm. Kalapating mababa ang lipad. <laughs>
Oo, kalapati yan.
Ibon mang malayang lumilipad, kulungin mo at umiiyak.
Oo, ang bilis lang, no? Alas sais na, tulugan na naman.
Ma, ano yan?
Sa Wednesday pa.
Yan. Thank you sa mga viewers ko po sa inyo. Na sana po ay huwag po kayong sawang tumangkilik sa mga upload video ko. And also dito, magpo-focus po muna ako bilang singer. <laughs> Uy, singer na. Ano, akala mo naman kay da, akala mo naman eh, kay ganda-ganda ng boses ko ano. Yan, thank you sa in-upload kong uh, na isang sing isang song na in-upload ko. And nagkaroon siya ng viewers na seven hundred o tumataas pa. Thank you na walang sawa kayo kahit sintonado. Eh, masaya na rin ako. Yan, di ba? Thank you again. Oh, ito. Ibon mang malayang lumilipad. Oh, di ba? Hindi ko kasi ano yung kanta ni Freddie Aguilar eh. <laughs> Kulungin mo at umiiyak. Yan. Sige na, bye-bye. See you again. Bye-bye.